It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hello mga ka-garden, long time no see but now see now. <laughs> Naging busy lang po sa ating buhay bukid. So ngayon po, ito po yung ating bagong area ng garden. Bagong area po namin. Oh. So ito po ay kalabasa under the banana tree. <laughs> So ito yung tanim namin dito na kalabasa. Nasa mga higit kumulang mga 2,000 puno lang naman to. Ito yung, ayan, namumulaklak na ho siya. So may mga ilan-ilan na hong naitawag doon, aha, ano bang tawag doon na basta may ilang-ilang bunga na ano na namin, no, nalagyan na ng lalaki. So eto na po yung fully recovered na talong ho namin. Ito ho yung Calixto F1 na nung nakaraang mga linggo eh halos hindi, wala talagang bunga, no, dahil nga ho dun sa tama ng herbicide. Tsaka medyo delayed na po yung pag-alaga. So yan si Manong, sa ngayon ho ay nag-harvest na ho siya. Ngayon lipat tayo sa kabila. Ito ho yung kalabasa pa po namin to, no, sa kabilang area. Medyo mataas ho yung damo, hindi ho kasi na patay lahat ng herbicide. So itong area naman na to, ito yung pinagtamnan namin ng bell pepper pero hindi natuloy. At ito yung sprayhan natin ngayon, no, ang ating kamatis. Ito ho ay ang Jewel F1 ng East West Seeds. So yung mga nasa 8 plot po ito na nasa higit kumulang mga nasa 80 to 90 meters. Ito naman po yung bagong area. Kakatanim lang ho namin dyan, mga nasa 14 plots din po yun. Okay, ang ganda na ho ng talong namin. Tara, timpla na ho tayo. So hi guys, good morning. Mag-spray po tayo ngayon ng ating kamatis. So yung mga kamatis, ayan oh. Ayan. So yung mga gagamitin natin na Mga pesticides tsaka foliar. Unang-una yung fungicide natin ay ang Serenade ng Bayer Crop Science. So yung timplada po nito ay 100 ml. Then yung insecticide natin, syempre yung pinaka mura na yung Fast Fat ng Shengbang. Ito po yung acephate. By the way, si Serenade pala is live bacteria, no? Dried bacteria siya, pero pag na-spray natin siya, makakatulong to sa sa pag-prevent ng bacterial wilt o wilting sa kamatis. Then yung <clears throat> pasensya na sa boses ko, hindi pa tayo na ka-recover. Yung next is yung foliar natin na gamit, yung Mac Green 9. Ito po ay purong gawa ng isang ng Filipino company. Ito po ay sample bigay po sa atin ni Sir Joel Roy from Santa Barbara. So pangatlong gamit ko na nito. Yung unang gamit namin ay nasa talong. Tapos ngayon na maganda maganda yung epekto niya. Kagandahan kasi nito, meron siyang magnesium tsaka calcium. Ngayon, gagamitin ko naman sa kamatis, para maging maganda yung pagkakulay green ng dahon. Tapos yung kanyang mga bagong sibol na bulaklak ay hindi agad malagas dahil sa calcium. Yun na. So yung tatlong to, yan. Yung Fast Fat, yung Serenade, tsaka yung Mac Green 9. Ito yung gagamitin natin na pang spray ngayon. No? So nakapagtimpla na po ako dito. Ihahalo na lang ho natin to. Tapos ilalagay dyan sa 16 liter knapsack sprayer. So after that ay mag-spray tayo from tip, no? Mula sa talbos hanggang sa puno, sa kahoy, para lahat ay matamaan ng Serenade. Okay, so sige guys, tara, mag-spray na po tayo. So mga ka-garden, tara, mag-spray na tayo.
So yan ho mga kagarden, kung napapansin nyo ho, yung paraan ng pag-spray natin ay mula talbos hanggang ugat, no, or hanggang puno. Kasi gusto ho nating tamaan ng Serenade yung from talbos to puno para ho ma-prevent ho natin yung pag-akyat or pagdami ng bacterial wilt. Uso ho yan sa kamatis, lalong lalo na ho ngayong tag-ulan. Eh halos kada hapon ho, no? Or every morning umuulan ho siya. Okay lang ho sana kung ambon-ambon lang, eh dito ho sa atin sa Visayas eh masyado hong malakas, no? So kung minsan nagiging dahilan ho kung bakit ho nagkakatumba yung ating mga tanim na kamatis. So ito ho medyo mataas na, medyo malaki na ho. Malaki na nga talaga. Hindi pa ho namin nalagyan ng balag o ng trellis. Kasi nga ho medyo delayed sa sobrang busy eh, at dami ng gagawin. Hindi na ho alam kung ano yung uunahin. So kung na ayan ho, meron ng naipundar na kaming haligi. Yun po, dyan po namin ilalagay yung nylon, no, para sa trellis ho namin sa kamatis. Actually yung ibang kamatis dahil ho sa malakas na ulan kagabi or kaninang umaga ay nagkatumba-tumba na. So ititreat ho natin siya ng Serenade tsaka ng Mac Green para hindi ho siya tamaan ng bacterial wilt. Ha? Okay, so patapos na ho tayo. Mga nasa 8 sprayer din ho yung naubos natin sa every plot kasi isang sprayer eh. So thank you for watching guys. Pagod na ho tayo. Pahinga na ho. <laughs> Bye!